Inaresto na ng National Bureau of Investigation o NBI ang mga opisyal ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o yung kontrobersya na kulto matapos itong sinagawang pagdinig ng Senado ngayong araw. Inaresto 13 opisyal at miyembro ng SBSI ng NBI sa bisa ng warrant of arrest sa kasong qualified trafficking in person matapos ang coordination sa Office of the Senate Sergeant at Arms at sa komite nila Senador Ronald Bato de la Rosa at Risa Hontiveros na siyang nagsagawa ng investigasyon sa mga pang-aabuso ng SBSI sa kanilang mga miyembro. Magugunita na nagsagawa ngayong araw ng ikalawang pagdinig ang Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na pinamumunuan ni De La Rosa at ang Senate Committee on Women, Children and Family Relations na pinamumunuan naman ni Hontiveros. Ukol nga sa pang-aabuso dito sa mga miyembro ng mga opisyal ng SBSI, partikular na itong sapilitang pagpapakasal sa mga menor de edad at sapilitang pakikipagtalik. Ang naturang warrant of arrest ay inilabas ni Judge Ambrosio Narada Moleta ng RTC Branch 31 ng Dapa Surigao del Norte laban kina J. Renz Quilario aka Senior Agila, Mamerto Galanida, Karen Sanico, Janet Tamayo, Ajok, Wenefredo Buntad, Giovanni Leogin Lazala, Ibrahim Adlao, Jobelito Achecoso, Sergio Cubillan, Daryl Buntad, Janry Ilandag, Yuri Gary Portillo at Florencio Quiban. Dinala itong grupo sa Bureau of Correction sa NBI facilities sa Building 14 sa Muntinlupa City.
Sir, you have the right to remain silent. You also have the anything you say will be used against you in court of law. You have the right to a lawyer if you cannot appoint one. An attorney will be appointed for you. Naiintindihan niyo po ba lahat ng mga sinasabi ko? I-effect na po namin ang warrant of arrest natin.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.